Ayan, ano, piyesta, piyesta pa. Anong layo ni Rie eh? Kami mamimiesta ay.
Ito yung kwan, nasabing tatawirin ko ang ano,
Ilog.
Ilog, sapa, bundok.
Makapiesta lang.
Ay, mga gutom, mga patay gutom kami ngayon.
Wala pang kain, utoy.
Oo. Hala.
Pag gani, pag walang batchoy, ay ako'y mauwi. Bahala sa buhay.
Ano na iri? Anong hir? Buti't hindi naulan. Nagabadya pa namang umulan.
Sigurado pag umulan to.
<laughs> Ay, saan ako nag-demo? Tambunan wari yun?
Oo, ay Tambunan na.
Ay, demo dito?
Hindi, nag-demo ako ng Opti.
Ah. Dito ate yun, sa Barangay Hall man din.
Oh, dito wari. Yan. O, ayan na, oink. Nasa kagubatan na, oink. At dito na po tayo sa Barangay Hall ng Tambunan. Naulan na ngani. Aba. Naulan na. Oo. Oops. Ha? Ano? Ah, kapatid ni Mitid, ni ano yan ay Elmer? Ay, hindi pala. Nayan baga si Elmer? Ay, wala si Elmer dyan. Yan ang court ng Tambunan. Anong ganda ng court din ah. Nalaban. Yan. Pang ilang ilog? <laughs> Pang ilang ilog? Alusungin natin. Ayan, ilog na naman. Makakain lamang. Yeah, mga patay gutom po, <laughs> lumulusong na sa ilog. Mga wala nang pangkain. First time ko mamiesta dito. Ngayon pala ang piyesta pa more. Ilog na naman yan. Ay, ilog din yan ay.
Kung ano, ganun-ganun lang.
<laughs>
Kakailang ilog ka daan, isa lang. Ay, pero tayo nagpunta dito nung kasama natin si Ma'am Lani.
Man din. Yun na wari kita nagbusay.
Oo. Kasi punta dito ano, Nancy, sa taas.
Ayan. Ilog na naman po ang aming dinaanan. Ah, anong hirap na rin kay Sir na ere. Eh. Kailangan talaga ay...
Pero car wash naman lagi siya dito.
Ha?
Libre car wash.
<laughs> Libre car wash.
May tabo lang siya dito eh.
Talaga naman.
Ay, talaga laang naman.
Dapat pala dito may kayak, no?
Ilog na naman. Ilog na. <laughs> Ilog na naman ang dinaanan, ah.
Grabe.
Eh, eh. Ay, hindi galaw.
Dito, tabi-tabi. Dito. Tabi-tabi, tabi-tabi.
Alin?
Si Greg.
Ha?
Ah, si Greg, kapatid niya.
Ah, kapatid niya.
Ano, nasa ano? Sa Mari, no?
Nga ni ano? Ah, ay si Greg nga ni ito? Ha? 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 Oh, ilang ilog na. <laughs> Ilang ilog ang aming tatahakin.
Pag malakas pala ang ulan, talagang mataas ang tubig dito, no?
Oo.
Paano sila nag-aano? Kaya pag
Katanungan din sa akin.
May bangka, may kayak. May kayak.
hindi sila makakalusong. Pag ako yumaman, napasimento ko yung ilog. Ah, magaon pa ay.
Grabe.
Ayan. Guys.
Ano ka? Parang mali ata ito.
Yan ang aming inadaanan.
Dito.
Ah, ay malalim, ining.
Ikaw mag-alala dito yun.
<laughs> Dit, <laughs> dit, ay malalim, ining, kapag malusong ka. May Waze ka baga, i-Waze mo nga yun. Kita naliligaw.
Oh, malalim talaga dyan, no?
Ah, ah.
Ay, daddy, ay pag kami walang ay naku.
Hindi.
Madulas.
Pang 105 na yung ilog na ito.
Malapit, malapit. Ay, ito na wari ay.
Papunta siya, ano?
Nararamdaman ko na yung, ano, ulam.
Oo. Likat na ito.
Ay, adin mo ako na.
Diyan na baga.
Ako unauhaw na.
Parang hindi kita abutin ng buhay ah.
Ginauhaw na anta.
Anta na yun eh. Ito na wari. Ah, magandang araw po. Ah, ito na, ito na. Mailog na ay.
Ilog, panay ilog na talaga. Kanina pa yung ilog.
Kami ng ilog.
May lupa na. May lupa na. Ano, talagang lusong pa sa ilog.
Ayan, ayan na. Bilis ah. Alin, alin dyan? Ay, hindi yan, wari. Hindi ko tanda.
Mayaman. Yung mga mayaman, mare.
Yan?
Ay, mare. Ay,
Saan? Tama ba ga? Ere na yun?
Oo, sabi ko sa'yo ay. Mayaman.
Ayan.
Kahit ikaw, ikaw.
Ay, ere na nga ni.
Ay, sus, Maria Joseph.
Ay, sus, Maria Joseph ah. Ay, sus!
Tara na.
Ay, sus, Maria Joseph ah. Puro ilog ang aming pinuntahan ah. Aray ko.
Ba't dalawa kayo? Hindi kayo nagsamang ibang kaklase?
Tatlo kami.
Hindi, ibig sabihin
Eh, magawang pa si Utoy ay.
Tara na.
Ito po yung pinakamayaman ng Tambunan.
Kakatay pa tayo.
Ay, gakatay pawari kami. Eh, magandang araw po. Ah, ah. Oh, ito, hindi ka namamansin na inatawag kita.
Hindi ko narinig ay. Sabi ko, pupunta kami sa bahay.
Ay, ito lang talagang apuntahan namin.
Klase liga na yun.